Hello guys, sisig kayo dyan. Dito lang po yan sa main road. Southville 8B main road. Ayan, ang sarap-sarap po ng sisig nila guys. 75 pesos per order. Ayan o, ang sarap ng sisig nila. Sa lahat ng sisig na tikman ko dito sa main road guys, is ito yung mas masarap na sisig dito sa main road mini market dito sa palengke. Kaharap siya ng bake shop. Ayan, dito sa may bake shop, sa may, eto sa cake shop, Lucas Cake Shop, bake cake shop. Ayan, harap siya dito guys. Katabi ni Chow Hardware. Ayan, ang sarap-sarap ng sisig niya guys. Sobra. Kasi tinikman ko yung sisig nila. Nagbumili ako. 75 pesos per order. Kaya bili na kayo. Order na kayo para matikman mo yung sisig nila. Napakasarap guys. Ulam na. Yan, good for 3 person.